Hindi po. Yung nakapangalan dyan sa lokar, yan po yung mga taong hindi nyo na po makikita magpakilanman. Kailangan po talaga may masampulan dahil kapag wala pong nasa sampulan, huli po kayo ng huli at wala pong nakukulong. Vino, Vino Vino, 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 vino. Meron po silang naharang na uh, shabu sa Port of Subic, worth 3 billion and then nagsagawa sila ng control delivery at naturo po doon sa isang warehouse sa Pampanga Excellent job and, Tanong ko lang po, identified na ho ba yung consignee? Good morning Mr. Chair uh, Deputy Commissioner uh, Juvie Maxwell, Deputy Commissioner for Intelligence Bureau of Customs Sir, the consignee is a one-time consignee one time consignee okay yes, and his name or her name uh, it's a uh, the name sir is lokar when we lokar lokar sir lokar. lokar yes sir and who's lokar uh, l o w c a r l o c e r sir okay at sino po yung mga nasa likod ng lokar ano yung mga personality sir this uh, operation was a combined operation between a uh, National Bureau of Investigation. Yes, sir. Anong tanong ko lang po. Sino po nagmamayari ng LOCAR? Sir, it is uh, still on the process of investigation by the NBI. Yes, Pero sa ngayon, siyempre may pangalan po kayo. Anong pangalan po yung nakalista doon sa LOCAR uh, bilang mga may aari? Sir, actually, uh, So, there is an ongoing operation, sir. I will reveal it to you personally, sir, if you are no, so, Ako, kita. Wala kayong mahuli. Kasi po, yung nakapangalan dyan sa lokar, yan po yung mga taong hindi nyo na po makikita magpakilanman. Karamihan po sa mga consignee, ni mga may-ari, kung hindi sambahay, driver, tambay, o dili kaya mga patay na binuhay. And you guys in customs knows that. You know that. And yet, nakakalusot. Bakit hindi nyo binibet na mabuti ang mga consignee na nag apply Di ba dapat, pag nag-apply ng consignee ang isang negosyante, he will apply or she will apply as a consignee. Iba merong thorough vetting ang ginagawa pero hindi niyo po ginagawa. Paano pong klaseng betting ang ginagawa niyo po pala? Maumpisa natin. Halimbawa, si Mario, mag apply siya bilang consignee. Ano po yung proseso? Sir, there is a verification process conducted by uh, the Customs Intelligence Investigation Service. What kind of verification halimbawa? Sir, the addresses, the legality of the documents, and all other, sir, with the background check of all the information. Very good. Yes, sir. Now, kung si Juan mag apply siya bilang consignee at sasabihin niya magpaparating siya ng mga kargamento o high-valued goods. Bawa. Tulad nitong si Loka, sabi mo, bago lang. Di ba? Okay. Now, si Juan mag apply bilang consignee na magpaparating ng high-value goods. Anong klaseng betting ang ginagawa niyo po? Sir, there is an existing office within the Bureau, within uh, under... Uh, Kaya nga po, anong nga klaseng vetting ang tanong ko? Sir, there is... Siyempre mag verification, papakita ng ID, tama? Tapos magpapakita ng ano pa sa ID. <clears throat> sir, there are required documents to be submitted, Sir. Like? To like uh, the uh, business permit, Sir. Business the permit? Address, the ability, Sir. The ability. Okay, sige. Doon sa the ability, anong mga dokumentong hinahanap nyo to prove that he has the ability to ship uh, ng mga kargamento na, like I mentioned, high-valued goods? Of course, sir, the financial capacity is one. Okay. The like, uh, specific like address, the of the, uh, the importer. Okay, yung specific address. Paano nga po? Anong klase mga dokumentong hinahanap nyo na siya talaga ay may kakayahan na mag-import ng mga high-valued goods o ng mga kargamento na lang. Ano po mga requirements? Turuan na kita, bank accounts, right? Yes, sir. Of course, yung bank accounts, madali naman po yung pupunduhan. Now, sa income tax, nagre require kayo? Income tax, income tax return. To prove na o nga, meron nga siyang 10 million. Kasi is requirement yun, di ba? Meron, meron nga siyang 10 million pesos sa bank account niya na for all we know, ipinondohan lang last week. Okay? Pustahan tayo dito sa local, kapupondo lang ng bank account nito. Kung magkano yung requirements na pera. Pero ang gusto ko malaman, kung yung bank mga may-ari na mga consignee, mga consignee, kung meron ba silang ipinapakita sa inyo ng mga tax returns for the past five years to show na yung 10 million na pinanggagalingan niya na ay legit dahil taxpayer sila at minegosyo sila. Minigosyo sila tax taxpayer sila. Now, ang tanong ko, meron ba ganun kayong ginagawa na dapat nirequire nyo ang lahat ng consignee na magsambit at least five years of tax return from the BIR to show na talagang hindi sila house -show at meron silang capability na magparating ng mga kargamento at hindi sila illegal. Sir, for information, income tax return is a requirement. Hanggang ilang taon? Kasi sir, yung pagpipresinta, ako po ipoposta pa, paputol ko ng mga daliri ko ngayon, hanggang isang taon lang hinihingi niyo hindi kayo humingi hanggang 5 years. Kasi yung isang taon lang hinihingi niya income tax return, nagagawa ng paraan yan. Kung may mga taga-BIR dito, kasabot ang mga taga-BIR na kalusot. Kaya ang tanong ko, meron ba kayong limang taon na income tax return ni require sa mga consignee, pati yung nag-open ng mga brokerage? At yan ay chine-BIR, talagang totoo, legit yung mga income tax return na sinasubmit ng mga aplikante para magkaroon ng consignment. Para maging consignee. Dahil kapag sinabi mo, oo, oh, I need those list and give it to us. At gusto ko manumpa ka muna bago mo ibigay sa aming listahan. Sir, you only allow uh, one year submission, sir. Exactly. Why not five years? So from now on, nahirap ka na sumagot, ayaw na kitang mapahiya. From now on, lahat ng mga konsay ninyo dyan, itingnan nyo kung sino yung napakaraming may parating na makuha na ng mga kargamento, high-valued goods. Linisin nyo po. I-require nyo lahat ng mga konsay na ito na pumunta sa inyong harapan in person, physical, pumunta sa harapan niyo, bitbit yung kanilang income tax return for the past five years, bitbit -bit yung kanilang bank accounts na meron papasok in and out, deposit and withdrawal. Do that. When you do that, trust me, baka hindi lang 50% ng smuggling mababawasan. Baka 100% pa. Of course, mamaya meron pa ang kududugtong. I don't know, siguro alam mo na ito o baka hindi mo pa alam. Alimbawa, si smuggler na Juan, eh, gusto niya mag-smuggle. All he has to do is, magbubukas siya ng isang brokerage na legit. At sa baba ng brokerage na yan, magbubukas siya ng two or three consignee na legit din. Itong legit na broker at consignee, ito yung magpaparating ng mga legit na kargamento. So, makikilala siya bilang legit. On the other hand, magbubukas siya ng another brokerage, ito na yung hausyaw. And then, sa ilalim ng pangalawang bro brokerage na ito, marami ng galamay ng mga illegitimate na consignee. Ito na yung sinasabi, pinag usapan natin. Tama? Ngayon, itong si illegitimate consignee, naka-enroll ito at mga scholar. Siyempre, pag ikaw ay naka-enroll at scholar, eh, kailangan mo siyempre magbayad ng tuition fee. So, yung nagbabayad ng tuition fee, yun yung ina-allow na magparating kahit anong kargamento. At kapag mainit na, Siyempre, itong si illegitimate brokerer, bro brokerage, a broker, pwede nang hulihin. Do you admit na that exists? Alam mo, sinabing, ano, naka-enroll? Naka-enroll, ibig sabihin, magpapaalam yon kung ano yung mga kargamento na pwede. Pag nagpaalam siya, hindi siya pwedeng hulihin. Dahil, Kinala niya si Dean, kilala iba't ibang profesor na pinapasokan niya hanggang sa security guard ng eskwelahan para makalabas-masok siya ng gate. Yan yung dahilan kung ba't hindi matigil-tigil ang smuggling doon sa enrollment. Diba, sir? Now, let's go back doon sa consignee. Doon pa lang sa consignee ni sir, kapag gumawa kayo ng betting, thorough screening, wala na siguro mag-smuggle. Matatakot na. Dahil sino ba naman yung smuggler ang magpupront mukha nila, sa costumes, papakita sa customs, papakita ng bank account nila, at kapag nagkahulihan, kulong sila. That is the reason kung bakit time and time again, kahit na marami kayong huli, hindi nakukulong. Naabsuelto lang, dahil sa lack of probable cost. Ilan na ang mga nahuli ng customs at kinasuhan? Ilan na nakulong? Ilan na nabsuelto? Bakit? Paano makulong yung patay na nasa sementeryo na mamahinga na? Paano makulong isang tambay na tumakas na? Paano makulong isang driver kasambay na nasa probinsya? Yan yung dahilan. And you know that. Diba? ikaw na sa Intel. Sige, tanungin kita. Alam mo ba yon o hindi? Sir, we are uh, trying to verify all the informations that you have been telling us. We're in pack, sir. Uh, I joined the bureau last year from uh, the Armed Forces. We're in Paca. Uh, The uh, anti-smuggling of the airport of the Bureau so far is the highest in its history, sir, when I joined the Bureau. The highest this year? Yes, sir. Okay. So na nakita niyo na po ang reason, ang ugat kung bakit mataas pong smuggling. Yes, sir. I'm in the process and actually we have case of operation plan undergoing to, uh, to verify all the process of... Uh, kung talagang seryoso sir. po kayo, umpisa niyo po doon sa mga consignee. Ang dami po yan, consignee for sale. Libo po yan. Patapon. Kapag baluktot yung kargamento, yun po yung ginagamit. Pero pag diretso yung kargamento, yun legitimate. Siyempre, walang mahuli. Walang hulin kasi legitimate eh. Umpisa niyo po sa mga consignee. And I know and you know, nakilala niyo po kung sino mga may-ari noon. It just so happen, these people ay naka-enroll. Alam niyo po yung enrollees, ano? Huwag niyo po sabihin, taga-isa po kayo, galing kay sa ISAF? Army, Tag sir. Army, ano pong rango niyo po dati, sir? Major General, sir. Thank you po. Major General, so I trust your capability na para uh, makahuli nito mga smuggler. Now I'm helping you and I'm telling you, I'm giving you these tips na para matugis talaga yung mga smuggling activities dyan. Yung tinatawag po na enrollees, lalo na ngayon po, per months, September, October, November, December, yung apat na taon yan, tama yung sinabi nyo, mataas po yung smuggling ngayon, and thank you, pag-amin. Yung apat na buwan yan, God knows, lahat na sigurong klaseng kontrabando pwedeng ipasok. Dahil dyan po magkakapera ang mga smuggler. At syempre, pag nagkapera ang mga smuggler, magkakapera na rin po. Yung mga enrollees at siyempre yung mga enrollees at scholar, mayroong pinagreportan doon. Sino po si Aaron? Do you know that? Kapano po yan? Nasa raida niyo po ba yan? Aaron is the number one smuggler sa Bureau of Customs sa kasaysayan ng Pilipinas. Pag sa mo pa mga smuggler no mga nakaraang panahon since nabuo yung Bureau of Customs up to now, Top notcher po siya. Who is he? Don't tell me, Major General Sir, na hindi niyo po, hindi nakarating sa inyo yung, yung pangalang Aaron. Is a person of interest, sir. Very good. So far, what have you done? Kung person of interest siya, anong klaseng investigation po ang ginagawa niyo laban dito kay Aaron? Sir, we are existing efforts to uh, to prove that he is really a uh, one of the uh, uh, smugglers in the bureau, uh, in the bureau sir. Hindi lang po siya, marami pa po mga smuggler, pero siya po talang top notch. So, mabuti naman po at inamin yung person of interest siya, dig deeper and you'll find out. Lahat po ata ng mga kargamento at ng mga goods, in import niya. Preser. Okay. So, sige, yun lang po muna uh, para sa Bureau of Customs. Linisin nyo po, Umpisahan nyo po paglil paglilinis doon po sa tinatawag kong mga consignee sa mga broker. Pag nalinis nyo po yan, sinisiguro ko sa inyo, mababawasan drastically ang smuggling dyan. And then number two, tanggalin nyo na po, expel nyo na po yung mga scholar dyan na nag-enroll sa boys club dyan sa customs. At alam ko po, alam niyo yun, sir. Mabuti naman po, kayo po ay napunta na dyan. Mataas po ang respeto ko sa Philippine Army. I have so much respect sa grupo po na pinanggalingan niyo, Siguro po, baka kayo po nito. I don't know, it depends. Dito po sa Shabu na nahuli, yung sa <clears throat> Subic, wala akong mga kasuhan dito. Ano pong dinikla doon? Dried fish? Sa animal feed dyan. Animal feed. Now, para patunayan ko sa iyo na yung sinasabi ko sa iyo ay totoo kanina. Tingnan mo yung consignee niyan. Hindi niyo ma-identify at kung ma-identify man, kung halimbawa na, na nakuha niyo yung consign, consignee, hanapan niyo po siya ng bank accounts, hanapan niyo po siya ng tax return, wala po kayo may kita. May pattern po. Ngayon, sasampahan niyo po ng kaso. Mahari nga, baka makahon niyo to, maliit na isda ang nasampahan ng kaso, yung nagamit lang. Pero yung big time smuggler, hindi po sampahan Umbisa niyo po dyan. See, sabi niyo po, bagong ano lang, bagong konsay nila po ito. Mr. Cherry if I may. Yes, sir. Actually, sir, uh, it was identified through a profiling process because it is non-existing. Non-existing? Yes, sir, first time. And okay. uh, we have doubts when we profiled it, we have doubts that uh, the cargo is really misdeclared and there is something on it. That's why right. it undergoes 100% inspection, sir. So, there you go. Dapat po, General, kapag mayroong mga bagong bukas na mga consignee, and then nag-import sila ng mga high-value goods, di ba dapat magduda na agad kayo? Yun lang yun. Yun naman ginagawa eh. Magbubukas sila ng bago para patapon tulad nito. Okay. Last question na po para sa inyo sa Bureau of Customs. Ilan na po, ilan po ang nakabinbin na kaso ngayon sa DOJ uh, na sinampahan ng mga smuggler, mga smugglers na nasampahan ng kaso? At sino-sino po itong mga taon to? D Dapat po, um, meron kay accounting auditing ng lahat ng mga kaso na nakabimbing sa DOJ and on a regular basis, e monitor nyo po kumusta na ang takbo ng kasong yon Kasi 9 out of 10 na uh, nadidismiss po ata at kapag meron na kulong na kulong po, dilis. Yun yung sinasabi ng na lang po. So give us a list of cases na pending para mapabilis tayo. Yung listahan ng mga may pending cases. Ito po pala, binigyan ng staff ko. Out of 159 cases, 76 ang binasura ng DOJ because kulang sa probable cost o missing or lack of submission of pertinent documents or evidence. Yan na po yung sinasabi ko. Kulang sa mga ebidensya na magkakilandan ng tao isa na doon. Ang x-ray nyo ba gumagana? X-ray. Paganahin nyo po yung x-ray ninyo. Maglagay kayo ng tao na may integridad, may kredibilidad. Kasi yan yung x-ray ang first line of defense dadaan yan sa x-ray di ba dapat meron kayong tao sir sa intel nagbabantay sa x-ray na siguraduhin maayos po yung pamamalakad sa x-ray kasi pwede naman patayin yan eh then kahit na anong ikakarga dyan lulusot aprobahan Diba, sir? 159 cases, 76 ang nabasura. Right. So, yung mga natitira po, pakimonitor, kailangan po talaga may masampulan. Dahil kapag wala pong nasa sampulan, huli po kayo ng huli, at wala pong nakukulong, pinagtatawanan lang po tayo sa ibang bansa. Totoo po yan. Dapat po, meron na uh, pamunti na kulong sa muntin lupa, by now. Kung talagang ginagawa po ng Bureau of Customs ang kanilang trabaho, kung talagang malinis ang trabaho nila, dapat meron ng kalaboso, pero wala pa rin. Then, katatawanan lang po ang labas natin. Vino! Vino Colavo. Vino! Vino Colavo.